Masayang Tahanan.
Masayang Tahanan! Ang programang ito po ay inihahatid ng FMYY sa tulong ng
神戸市の地域課題に取り組む NPO と補助金により制作しています。
Konnichiwa.
皆さんお元気ですか？
Ay, eto, magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ho kami para maghatid ng mga konting impormasyon tungkol sa mga bagay-bagay dito sa Japan. So ako po si Valerie.
Ug ako si Zena.
Kami po ang mga members ng Masayang Tahanan.
Yang Tahanan.
So eto may mga ano tayo, may mga marites tayo dito ngayon.
Marites dyan.
Yes, legit ho siya na marites. So eto po mga kababayan, yung mga impormasyon ho na nag-gather namin, yung mga marites ho na nag-gather namin, ay nanggagaling ho siya sa mga pinagkakatiwalaang lugar tulad ng ward or city office at sa iba pang sangay po ng mga gobyerno ng Japan at tulad ho ng NGO, NPO at community groups na nakikipagtulungan po sa Masayang Tahanan.
Yes, so ang tanan namo impormasyon ihatag sa inyo kay gikan ni siya sa masaligan ng mga tao o lugar parehas sa mga ward or city office o sa mga community groups na nakipagtabangay sa Masayang Tahanan.
So, isa ho dito is yung 100 years ago po, nagkaroon ho ng Great Kanto Earthquake po noong September 1.
Maong every September kay ay Disaster Prevention Month.
So, every September ho ng taon, nagkakaroon ho ng Disaster Prevention Month. At saka isa na din ho dito is yung tungkol ho sa sagi, or sagi or scam.
Scam.
So, yun ho yung una namin nating bigyan ng impormasyon is yung tungkol nga ho doon sa mga scammer ho dito sa lumalaganap po dito sa Japan.
So una namo nga ihatag sa inyo na impormasyon kay tungkol siya sa mga scammer karon sa Japan na daghan na jud kay siya. Daghan na kog nakita sa Facebook na mga na-scam sa mga Pilipino jud daghan karon kay nadaghan na jud sila.
So, ito yung related ho sa nagbebenta ng SIM.
Same.
So, ito ho yun yung sa mga Facebook ho, madami ho silang inaalok na mga yung magbebenta ho ng SIM. So, syempre ho, yung personal information ho natin doon is syempre hingin naman nila sa atin. So, pwede ho nilang gamitin yun yung mga information natin tulad ng pagkuha din ho nila ng credit card sa atin.
Yung mga passport, residence card, tanan private information.
Yung address lahat, information, pangalan, address, mga telephone numbers, lahat ho. So kaya mag-ingat po tayo. So madali hong makatanggap ng pera, yung kumbaga easy money. So pero yung subalit ho, yung pagbebenta ho ng SIM is labag ho talaga yun sa batas ng Japan.
So mag-ingat jud ta sa ingani kay dako jud na kwarta ang pwede nimo madawat na walay kahago-hago. Maong daghan ang mga Pilipino na naging interesado jud siya sa mga ingani na mga post sa Facebook. Pero ang pagbaligya og SIM card kay paglapas na siya sa balaod sa Japan. Og dili lang pud ang mga scammer ang maparusahan, pati na pud ang mga nakadawat og kwarta ug katong mga nag-recruit pod.
So hindi lang ho yung mga nag-recruit lang yung mapaparusahan. Siyempre yung tumanggap din ho ng pera. So yun ho is yung magkakaroon ho tayo ng siyempre paglabag ho ng batas. So nakakaapekto ho ito sa ating residence, sa ating Zairyu, ano to?
Shikaku.
Shikaku or visa po.
So pag malapas nimo ang balaod kay makaapekto ni siya sa Zairyu Shikaku or sa imong visa.
So tsaka mostly na binibiktima nila is yung mga hindi na, yung mga bata-bata ho. Kasi yun pa ho yung pwede nilang maloko. Unlike ho sa medyo mas ano na, mas nakakatanda na ho. So ang dapat ho natin gawin is, ang unang-una is magtanong na lang ho muna tayo sa network, sa shop ho talaga ng network kung may campaign ho ba sila ng ganito, yung pwedeng magbenta sa Facebook. So if ever wala naman hong ganon, is pwede na ho silang, pwede nilang idulog sa police.
Kung dili ka sure kay maadto jud mo sa mga mobile shop para mangutana jud mismo kung naa ba sila yung ato para kabalo mo kung legit or dili kay dili pud siya, wala jud easy money karon.
So magkaroon man ng easy money, pero may syempre may kapalit naman ho yun na mas mabigat.
So mag-ingat jud ta ninyo tanan.
So ayun. So mag-ingat ho tayo lagi. Lalo na pag September. <laughs> So yun. Eto na po yung mga events na isisingit na ho namin yung mga events namin sa Masayang Tahanan. So ang unang event ho namin is yung Tabungka Festival.
Festival.
Nagaganapin ho sa October 29 sa Minato no Mori Koen po.
Koen.
So yung mga kami ho, yung members ho is magkakaroon ho kami ng partisipasyon doon.
So mag-participate pud ang MT members sa Tabunka Festival karong October 29 sa Minato no Mori Koen.
So makikita nyo naman ho kami doon. Sumayaw. <laughs>
Og magbaligya pud ang MT og mga og Filipino style barbecue.
So yung magbebenta din ho yung ibang members ng Masayang Tahanan ng barbecue. Po.
Og kasabay pud ani ang event sa MT na mga larong batang Pinoy na ganapon pud sa Minato no Mori Park.
So kasama din ho doon yung mga larong Pinoy. Same day po. Lahat po. So ang next ho natin is sa November 11 to 12 ho, yun ho yung study tour natin.
Sa Nara ba?
<laughs>
Nara.
Nara.
Nara. Og Osaka sa Kaiyukan.
So ang next naman ho is ang Christmas party ho na gaganapin sa December 10.
So ang Christmas party kay sa December 10.
So, ano, may ganun pa din ho.
Karon.
Sasayaw na naman ho kami. Tapos
Games.
games ho. Tapos sabay-sabay ho kaming kakain para ma-feel naman ho namin yung spirit ng Christmas. Tsaka may exchange gift ho. Kung ano yung ginagawa natin sa Pilipinas, gagawin din ho namin dito para at least ma-feel naman. Tsaka may mga ano pa kami. May mga...
<laughs>
<laughs> So, yun. <laughs> So, yun ho yung events namin for this year. So, ang mga regular activities namin is ganun pa din ho, yung Nihongo class. Yung Nihongo class po namin is mag-umpisa ng 1:15 ng hapon hanggang alas 3 ho ng hapon.
So ang regular activities namo kay mao gihapon ang Nihongo class magsugod gikan 1:15 hantod alas 3 sa hapon.
Tapos yung computer class naman po, or pwedeng mamili ho tayo computer class or writing class na mag-uumpisa ho ng 3:30 hanggang 5 po ng hapon.
So ang computer class or ang writing class kay magsugod gikan 3:30 hantod alas 5 sa hapon.
So, yung mga nanay ho or tatay dyan na may mga anak, pwede din naman ho nating isama kasi meron din ho silang Tagalog class. At saka, kunwari ho may mga assignments din ho sila sa school, pwede din ho nilang dalhin para magpaturo kung may nahihirapan ho sila.
Kung naa moy mga anak, pwede pud ninyo sila dalon kay pwede sila tabangan sila mga assignments ug naa pud tay Tagalog class na pwede pud sila tudloag Tagalog dito. <laughs>
So, yun po. Tapos ano po, sa darating ho na August 27, meron ho tayong ano yun? Mental health program ho na yun, kung may mga pinagdadaanan <laughs> sa buhay. Tapos hindi po natin ma-express or ano, so pwede ho tayong sumali sa ano, August 20, sa anong oras po ba?
1:30.
1:30.
1:30 po. So, ang ano natin is sa fourth Sunday ho ng August. Tapos yung ano po, yung regular activities po pala natin is every second at saka fourth Sunday po ng buwan. Yung ano, every Tuesday din po, meron din po tayong ano dun, consultation. Every Tuesday po is yung ating consultation day po.
So every Tuesday, pwede mo mag pa-consult sa Masayang Tahanan about sa mga papeles ba or mga problema nimo. Pwede ka motawag sa ila or moadto sa office.
Every Tuesday, 12 ng tanghali hanggang 4 ho ng hapon.
Tuesday.
So, pwede ho i-consult doon yung tungkol sa mga papeles, <laughs> mga papeles or tungkol ho sa visa or anything po. Yung mga pinagdadaanan din ho, pwede naman din natin i-consult doon. So, yun po. So, hanggang sa muli. Mag-ano po tayo, magpa-member ho tayo para dumami ho tayo. Magtulungan ho tayo. <laughs> So, ayun po. Maraming salamat po. Ako ulit si Valerie.
Ug ako si Zana.
Ingat po kayong lahat, lalo na po ngayon mainit. Ingat po tayo sa heat stroke. Ang Masayang Tahanan po ay located po sa 3rd floor, 3-19-8 Yamamoto Dori, Chuo-ku, Kobe.
So ang office kay nasa 3rd floor 3-19-8 Yamamoto Dori, Chuo-ku, Kobe. Ug ang telephone number kay 078-862-6519.
Ang email address naman po, pwede po kayo mag-email doon, mt4philmoms@gmail.com.
Ug ang Facebook address kay www.facebook.com/philmoms/.
Hanggang sa muli po, maraming salamat.
Maraming salamat.
Ingat-ingat.
Never forget the Great Hanshin Earthquake, January 17, 1995.
From Nagata FM. FM.
YY.